It ended, the journey was beautiful. Ayoko nang maging masama yung loob ko. And he's happy. Yun. Kasi paulit-ulit na lang. So just give it a rest and let's leave respect to each other.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagbigay ng pahayag ang actress TV host na si Kim Chiu patungkol sa patuloy na pagbibigay ng pahayag ng dating kasintahang na si Xian Lim, kaugnay sa natapos nilang relasyon. Sa eksklusibong panayam sa kanya ni MG Felipe ng ABS-CBN News, ngayong araw ng Biyernes, June 7, 2024, nahingan ng reaksyon si Kim patungkol sa mga interviews ng ex-boyfriend at sa mga naging pahayag nito. Saad ni Kim ay mas maigi kung itigil na ng dating kasintahan ang pagsasalita patungkol sa kanilang hiwalayan dahil sa ayaw na raw niyang manatili pa sa mga bagay na lumipas. Dagdag pa ni Kim ay bigyan na sana ng kapahingahan ang issue at mag-iwan ng kaunting respeto sa isa't isa. 6 na buwang nanahimik si Kim patungkol sa hiwalayan nila noong December 2023. Aniya ay pagpasok ng bagong taon ay nais niya na magsimula muli at huwag nang mamuhay sa nakalipas. Ang ginawa raw niyang post noong December ay ang huling beses na maglalabas siya ng pahayag patungkol sa breakup, ngunit hanggang sa ngayon ay napag-uusapan pa rin ang hiwalayan. Dagdag pa ng aktres ay tapos na ang kanilang naging relasyon at maganda ang kanilang naging pinagsamahan. Ayaw na rin daw niyang maging masama ang kanyang loob. Buong pahayag ni Kim Chiu, "Entering 2024, sabi ko talaga I just want a fresh start. New beginning and I don't want to dwell sa past. Parang yung post ko nung December, sabi ko, this will be the last time na pag-uusapan ko ito. Pero parang ang dami pa rin. Parang hindi naman siya mapag-uusapan kung no one's lighting the fire. It ended, the journey was beautiful. Ayaw ko nang maging masama yung loob ko." Naiiyak pang sambit ni Kim kasi paulit-ulit na lang. Let's give it a rest and let's leave respect to each other. Samantala, sa panayam kay Xian Lim ni Nelson Canlas ng GMA Integrated News, inamin ng aktor na malungkot at masakit ang nangyaring hiwalayan nila ni Kim, ngunit kailangang magpatuloy sa buhay. Aniya, "It's sad, very painful, but life goes on." Muling sinabi ng aktor na maayos na natapos ang relasyon nila ni Kim, at kung magkakaroon man ng pagkakataon at willing siyang makatrabaho muli ang ex-girlfriend. Pahayag ni Xian, "We ended naman in good terms. Wala naman talaga kasi siyang, of course, merong iyakan. We're people, tao kami. Of course, in time kung bibigyan kami ng pagkakataon na magkatrabaho ulit, why not?"